At hindi nga po maiwasan ng iba na maging emosyonal sa pagbabahagi ng kanilang mga kwento tungkol kay Dolphy. Pilit nga pong nagpapakatatag ng pamilya Quizon sa pagpanaw ng kanilang padre de pamilya. Ang masasayang kwento ay lubos daw pong nakakatulong para maibsan ang kanilang lungkot. At mula rin po dito sa The Heritage Park sa Taguig City, may ulat on the spot si Salima Refran. Sam?
Maris, nag-uumapaw nga sa galak ang pamilya Quizon sa matinding pagbuhos ng pagmamahal sa kanilang padre de pamilya. Bagamat tumanggi na magpa-interview, lubos ang pasasalamat ng mag-anak sa lahat ng mga nagpakita ng pagmamahal kay Dolphy, lalong-lalo na sa lahat ng mga tagahangang tiniis ang init ng araw at pagkakabasa sa ulan, masilayan lamang ang Comedy King. Kahit papaano ay naiibsan raw ang lungkot nila sa lahat ng kwento ng mga taong naantig ang buhay dahil kay Dolphy. Nakakataba rin daw ng puso ang mga taong bumiyahe pa ng malayo at talagang naglaan ng oras para makapagbigay pugay sa hari ng komedya sa huling pagkakataon. Kahit papaano, ang mga magagandang alaalang ito raw ay magsisilbing lakas din nila ng loob kahit wala na nga si Dolphy. Ang partner ni Dolphy na si Zsa Zsa, hindi na nagulat sa pagbuhos ng pagmamahal na ito.
Hindi naman ako nagugulat. Dahil sa pagkakilala ko sa kanya talagang kaya siya mahal ng napakaraming tao dahil sa mahal niya lahat eh. Ayaw niyang may masasaktan. Yun siya talaga.
Marie, samantala, no, tumanggi namang magbigay na ng komento ang pamilya Quizon tungkol sa naganap na komprontasyon kagabi sa pagitan ni Annabel Rama at ng isang entertainment writer na si Chito Alcid. At yan ang pinakasariwang balita mula dito sa Taguig. Maris?
Maraming salamat, Salima Refran.